Kumusta mga brad? Isa sa mga struggle natin mga motorista, yun bang
Presyo ng gasolina magtataas na naman sa araw ng Martes, pisting yawa.
alam naman natin na yung presyo ng gasolina dito sa Pilipinas parang kambyo lang yan. One down, five up. Kaya sa tuwing tumataas ang presyo ng gasolina, marami talagang malungkot. Lalo na kung yung motor mo kagaya sa motor ko, ayaw ko na lang mag-talk. Sa ngayon kasi medyo hindi na talaga nakakatuwa yung presyo ng gasolina. Idagdag mo pa na kapag tumaas ang presyo ng gasolina, magtataas din yung presyo ng ibang bilihin. Katulad na lang sa bigas, asukal, at pati na rin yung Red Horse. Karamihan sa ating mga nagmumotor, hirap man pero nagtitiis. Siyempre kung hindi ka magpapagas, paano ka makakapasok sa trabaho? Pero kung walking distance ka lang naman, napakaswerte mo. At kung work from home ka naman, ikaw na ang pinagpala. Pero lagi mo pa rin tatandaan, hindi lahat ng pinagpala masaya. Yung iba galit pa. Pero syempre bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang napadpad dito sa aking walang kwentang channel, huwag ka na mag-subscribe. So yun na nga, dahil nga sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina, karamihan sa atin naghahanap talaga ng alternatibong paraan. May ibang tao mas pinipili na lang nila mag-commute, yung ibang tao naman napipilitan na lang magbisikleta, or yung ibang tao naman bumibili na lang ng ibang motor na matipid sa gasolina. Sana all maraming pera. Kung yung Mio ko nga po ay parang humihigop lang ng sabaw, meron pong isang motor na nanggaling sa bansang Thailand na sa tingin ko makaamoy lang ng gasolina, aandar na.
Pwede na!
Sapagkat kaya nga po nitong umabot ng ninety to ninety-five kilometers per liter. Yes po, ganun po siya katindi. At ang motor nga po na tinutukoy ko walang iba kundi ang Yamaha Finn one fifteen F I. Sa unang tingin medyo maguguluhan ka ng kaunti. Yamaha ba yan? Bakit parang Honda Wave one two five i? Yes po, may pagkakahawi po talaga siya sa Honda Wave one two five i. Pero kung patipiran na ang labanan, alams na. So ito nga po ang Yamaha Finn one fifteen F I na mayroong one hundred thirteen point seven cubic centimeter engine displacement, four-stroke single cylinder, single overhead cam with two valves. Naka-fuel injected pero ito po ay naka-air-cooled pa din. Ang kanyang compression ratio nine point three is to one. Pagdating naman po sa kanyang power, ito po ay mayroong eight point nine horsepower at seven thousand R P M, nine point two newton meter of torque at five thousand five hundred R P M. Base nga po sa mga tao nakagamit sa motor na ito, ito daw po ay kayang tumakbo sa bilis ng one hundred ten kilometers per hour. So para nga po sa one hundred fifteen c c na tumatakbo ng one hundred ten kilometers per hour, sobrang bilis na po nun. Pero katulad nga po ng palagi kong sinasabi, ibang usapan na kapag Pinoy na yung nakasampa. Ang kanyang tangke ay kayang magkarga ng four liters fuel tank capacity na kumukonsumo nga daw po ng ninety to ninety-five kilometers per liter. Kaya para doon sa mga tao naghahanap ng matipid na motor, ito na po yung perfect para sa inyo. Para sa akin na rin.
Ang sukat ng kanyang gulong seventy by ninety by seventeen sa harap, eighty by ninety by seventeen naman sa likuran. At ito nga po ay mayroong dalawang variants, yung naka-mags at naka-rim. Pagdating naman po sa kanyang braking system, disc brake sa harap at drum brake po sa likuran. Wala man siyang A B S pero meron naman siyang U B S or Unified Braking System na parang katulad nga po sa combi brake system ng Honda. Ang kanyang seat height ay may taas sa seven hundred seventy-five millimeter at one hundred fifty-five millimeter naman ang kanyang ground clearance. Mapunta naman po tayo sa iba pa niyang mga features. So bukod nga po sa pagiging matipid niya sa gasolina, wala naman talagang ganong espesyal sa kanya. Ang kanyang headlight naka-halogen, ang kanyang gauge panel naka-analog, ang kanyang underseat compartment hindi kalakihan. Sa madaling salita, simple lang talaga siya. At nandito na nga po tayo sa exciting na part, ang kanyang mga suspension. So sa harapang bahagi nga po, ito ay ginamitan ng ordinary telescopic. At sa likuran naman ito po ay ginamitan ng dual shock absorber. Na base nga po sa mga taong nakagamit sa motor na ito, hindi raw maganda ang bounce. Panigurado, marami na namang malungkot. At dahil dyan, alamin na nga po natin kung present nga ba sa motor na ito yung tatlong pinaka-importanteng features. Una na nga po dito ang kanyang lagayan ng istalyon. At good news mga brad, sapagkat meron po siyang ganun. Meron siyang lagayan ng istalyon. Kaso lang, wala po siyang sabitan ng Andok's. At oras na nga po para sa ating Red Horse check, ang pinaka-importanteng feature sa isang motor. At base nga po sa aking masusing pag-aanalisa, ang motor na ito ay kayang magkarga ng isang kahong Red Horse. So therefore, ang motor na ito ay hindi talaga recommended. Ang presyo nga po nito sa bansang Thailand ay forty-seven thousand nine hundred Thai baht na kung i-convert nga po natin into Philippine peso, ito po ay papatak ng seventy-three thousand pesos. At para naman doon sa mga magtatanong, yes po, pares lang po sila ng makina ni Yamaha Sight. Pero kung looks naman ang pag-uusapan natin, alam nyo na ang sagot. So hanggang dito na lang muna tayo mga brad. Kung may gusto kang sabihin or gustong idagdag doon sa mga sinabi ko, mag-comment ka na lamang sa baba. At syempre katulad ng dati, hindi magtatapos ang video na ito na hindi sumisigaw ang nag-iisang hari ng shoutout. At alam niyo na kung sino yun.
It's the motherfucking Eagle Double G.
So shoutout nga pala kay Adan Corminal. Shoutout kay Jerwin Villanueva. Shoutout kay Master Derek Vlog. Shoutout kay Jobert Villa. Shoutout kay Dave Manlapaz. Shoutout kay Mark Prince Mojado. Shoutout kay Siki Horian Warrior. Shoutout kay John Michael San Andres. Shoutout kay Litada Giancarlo. Shoutout kay Benjamin Estrada. Shoutout kay Lilibet Baduy.
Shoutout kay Mikey Mister Pink. Shoutout kay Von Vargas. Shoutout kay Ray T V at pati na rin sa asawa niyang si Racy. Shoutout kay Carlo Payumo. Shoutout kay Edmer Cariaso. Shoutout kay John Mark Sabado. Shoutout kay Ma'am Laila Lara. So hanggang dito na lang muna mga brad at muli, ride safe, stay at home at stay safe at syempre, stay alive, K-bye.